Samahan nyo nga po kami mag-food trip dito sa aming sakahan. Kung nakikita nyo nga po ang aking niluluto, yan po yung aming ulam ngayong tanghalian. Dahil for today's video ay kasama ko nga ang dalawa kong anak dito sa aming sakahan. Dahil sa linggo naman at walang pasok, akin silang isinama dito sa lagi kong pinagsushootingan. Dahil nga agad sila nagutom sa aking kinikwento na ulam na inasal na manok ngayong tanghalian. At akin na nga inilabas para mahugasan dito sa aming igiban at agad ko na nga tinimplahan. Mga secret ingredients nga po palang pampalasa para tiyak na hindi mo makakalimutan ang iyong pangalan. Pero sa sarap ng timpla ko, tiyak na ika'y pagpapawisan pag ito iyong natikman. Pagkatapos ko ang timplahan, akin munang itinabi para manuot ang lasa. Habang nga siya ay nakamarinate, akin munang inasikaso para ako makapagsaing dito sa aming sakahan. Dahil wala nga ako mapatungan ng kaldero, gumawa na lang ako ng paraan para may malutuan. Dahil nga sa sobrang araw dito ngayon, hindi ako nahirapan magpaapoy sa aking kahoy na ipinanggatong. At habang ako'y nagsasaing, akin ang inilabas ang aking minarinate para ito'y lutuin. Para sabay nang maluto ang ulam at kanin ngayong tanghalian. Buti na lang kasama ko ang aking panganay na anak. Siya nagsisilbing tagaikot ng aking inihaw pag ako'y nag-aasikaso sa aking sinalang na sinaing. Para masigurado masarapan ang aking mga anak, akin pa itong pinunasan ng kalamansi na may toyo't asukal at paminta. At para nakikita na nga ang resulta. At sa wakas, naluto na rin ang aming ulam ngayong tanghalian. Kaya ang dalawa kong anak, takam na takam na. Parang gusto na nilang lantakan. Kaya sabayan nyo na kami kumain ng tanghalian.
Yan guys, kainan na. Asal muna tayo. Lamas pa tayo ngayon. Amen. Tak! Init. Hello po guys. <laughs>